Kakapanayan po natin ang Pangulo po ng Utak Magsasakang Novo Ecijano o UMANE, si Dr. Rudy Undan. Doc, kayo po'y inimbitahan na magsasalita mamaya sa hearing ng Kongreso at kaugnay po ata sa Rice Tariffication Law ang pag-uusapan. Ano po ang inyong sasabihin?
Alam mo, Ka Diego, eh, yung Rice Tariffication Law, magmula nung 2019, eh, nagpahirap na sa mga magsasaka eh. Karamihan eh, ibig nilang makatulungan ang mga magsasaka, pero kabaliktaran ang nangyayari. Lalo na sa mga magsasaka at sa consumer. Hindi naman bumaba ang bigas na pinabibili sa consumer, hindi naman tumaas ang palay na binebenta para sa ng magsasaka. Kasi yung importation ay kalaban ng ating mga magsasaka. Pag nag-import sila ng marami, ayun, bumaba ang importation, eh, open na open, wala, bumababa ang presyo ng palay. Yun namang ibinaba pa yung taripa ng bigas importation from 35 to 15, 20%.
Opo. 15. Opo.
Eh, lalo na na humirap ang mga magsasaka dahil nawala ng pera ang gobyerno, napunta sa mga trader.
Opo.
Kaya ngayon, kailangan namin na yan eh, alisin na yung ibasura na yung taripa na mababa, kundi ibalik sa dati o itaas pa.
Opo. Opo. Opo.
At yung importation, kunwari, eh, hindi na September 1 at 2 buwan, kundi ang pagtagalin pa niya dahil malapit na tayong malapit na tayo maging self-sufficient eh.
Opo.
Nakakalaban lang yung kan, nawawala na ng gana ang mga magsasaka. Pero kung yun eh, maganda ang presyo, mabigyan ng minimum na 20 pesos per kilo na palay, ay talagang sisigla ang mga magsasaka.
Opo.
At yan, eh, kahit hindi mo sabihin magtanim, magtatanim yan.
Opo.
Kaya yan, sana naman magkaroon ng magandang playing field itong pag-amyenda nila. Tulungan ng NFA na makabili ng marami sa mataas na halaga, at saka yung mga magsasaka ay mabigyan rin ng pabor doon sa aamyendahan nating RTL. Napakarami nung bill na pinasok nila. At doon kami, kasama namin ng Namane, ay Sumugod dito sa Kongreso, susugod tayo sa Kongreso para ipalahad natin na talagang kailangan bigyan ng atensyon ng mga magsasakang mahihirap.
Opo. Salamat po.